Bakit ang pag-inom ng alak o ng nakalalasing na alak, paninigarilyo at mga tulad nito na mga bisyo ay masama at ipinagbabawal ng Diyos sa tunay na Kristiyano? Ating suriin at basahin sa banal na kasulatan kung bakit malinaw na ipinagbabawal ito. Umpisahan natin sa ganito, kung mababasa natin sa Lumang Tipan sa Levitico Kapitulo ten versikulo otso hanggang ten. At sinalita ng Panginoon kay Aaron, na sinasabi, huwag iinom ng alak o ng matapang na inumin man, ikaw o ang iyong mga anak man, pagka kayo'y papasok sa tabernakulo ng kapisanan, upang kayo'y huwag mamatay, magiging palatuntunang walang hanggan sa buong panahon ng inyong mga lahi, at upang inyong malagyan ng pagkakaiba ang banal at ang karaniwan, at ang karumal-dumal at ang malinis. Malinaw na naglagay ang Diyos ng distinction upang malagyan ng pagkakaiba ang banal at ang karaniwan at ang karumal-dumal at ang malinis. Ibig sabihin, kung lalayo o iiwasan mo na uminom ng nakalalasing na alak, ay magiging banal at malinis ka, tulad lamang ito ng paninigarilyo na idineklara ng W H O na mapanganib sa kalusugan ng tao. Bagamat hindi literal na susulat letra por letra ang sigarilyo sa Biblia, hindi ibig sabihin nito na hindi ito ipinagbabawal ng Diyos. Alalahanin ninyo na mayroong panahunan na tinatawag na sa panahon ng mga unang lingkod ng Diyos ay wala pa ang ibang mga bagay tulad ng bisyo na katulad ng sigarilyo o iba pang katulad nito. Ang katwiran ng iba tungkol sa pag-inom ng alak ay hindi daw ito sinabi sa mga tao sa panahon ngayon. Pero totoo nga ba yun? Ating basahin muna kung ang alak ba ay mabuti para sa tao. Ayon mismo sa pahayag ng World Health Organization o W H O, no level of alcohol consumption is safe for our health. Sa pahayag na ito, nagpapatunay na ang pag-inom ng alak sa anumang dami ng konsumo ng tao ay hindi mabuti. Ang pahayag ng mga eksperto na ito ay tumutugma at sumusuporta naman sa talata ng Biblia na iniutos ng Diyos sa mga lingkod niya o sa mga tunay na Kristiyano na mababasa natin sa talata ng Unang Tesalonika Kapitulo singko, versikulo twenty-one hanggang twenty-two na nagsasabi, subukin ninyo ang lahat ng mga bagay, ingatan ninyo ang mabuti, layuan ninyo ang bawat anyo ng masama. Malinaw dito na dapat layuan natin ang bawat anyo ng masama. Hindi ba malinaw na sinabi mismo ng W H O na hindi mabuti ang pag-inom ng alak? Basahin din natin ang nasusulat sa Galatia Kapitulo singko, versikulo nineteen hanggang twenty-one, at hayag ang mga gawa ng laman, sa makatuwid ay ang mga ito, pakikiapid, karumihan, kalibugan, pagsam-Diyos-dayosan, pangkukulam, mga pagtataniman, mga pagtatalo, mga paninibugho, mga pagkakaalitan, mga pagkakampi-kampi, mga pagkakabahabahagi, mga hidwang pananampalataya, mga kapanaghilian, mga paglalasing, mga kalayawan, at ang mga katulad nito.
tungkol sa mga bagay na ito ay aking ipinagpapaunang ipaalaala sa inyo, tulad sa aking pagpapaalaala ng una sa inyo, na ang mga nagsisigawan ng gayong mga bagay ay hindi magsisipagmana ng kaharian ng Diyos. Nais ko na ipapansin sa inyo ang sinabi na, mga kalayawan, at ang mga katulad nito, na ibig sabihin anumang bagay na katulad ng mga bisyo na ito ay masama at bawal ng Diyos. Ngayon malinaw na nauunawaan natin na dapat na iwasan at layuan ang pag-inom ng alak o nakalalasing na alak, paninigarilyo at iba pang bisyo o kalayawan na nasusulat sa unang Tesalonika Kapitulo singko, versikulo twenty-one hanggang twenty-two na isinulat ni Apostol Pablo at sa Galatia Kapitulo singko, versikulo nineteen hanggang twenty-one para sa ating panahon o ang tinatawag na Christian era. Sana po ay naging malinaw sa inyo ang maiksing paliwanag na ito. Kung meron po kayong katanungan na nais ipaksa natin, maaari po kayong magpadala ng inyong katanungan, mag-comment lang po kayo at sa tulong ng Diyos ay sisikapin ko po na mabigyan ng kasagutan ayon sa banal na kasulatan. Mag-subscribe lang po at mag-like upang maging updated kayo sa mga bago ko pang mga straightforward na mga video patungkol sa mga aral ng Diyos. Salamat po sa Diyos.